Na guys, ang aking nilutong munggo. Ayan, may ulam na naman ako. May munggo akong inulam. Ayan, niluto ko siya. Ulam ng mahirap, katulad ko. Hindi na tayo ano dyan sa mga ano, masasarap na pagkain. Pang mayaman lang yan. Pero kahit pa paano, may manok naman yung munggo ko. Di, mayaman na rin ako. So, yan ang aking ulam mga guys today. So, yan ang aking munggo. Ma-overcook na nga ito. Tanggalin ko muna. Ilagay ko na yung aking gulay guys. Imbis na dahon ng ampalaya. Wala namang ampalaya. Kaya repolyo yung aking nilagay. Ayan ang aking nilagay. Repolyo kasi wala namang dahon ng ampalaya. Instead na ampalaya ang ilagay ko. Ayan, dahon na lang ng repolyo. So, ayan yung aking ulam ngayon. So, madali ang luto nga lang to guys kasi meron nagtatrabaho dito sa basement, sa baba. Naglalagay sila ng charger ng sasakyan. Kaya busy din ako kasi tinitingnan ko din sila dito sa baba kung ano na yung ginagawa nila. At habang ako ay nagluluto dito sa taas guys, ay paakyat baba ako kasi tinitingnan ko nga yung nagtatrabaho doon sa baba. So, ayan na nga, nagkulo na kulo na siya. Ilalagay ko na yung aking tinanggal na munggo. Kaya ko ito tinanggal guys kasi ma-overcook masyado eh. Malambot na kasi yung munggo. Ayaw ko kasi yung munggo na parang sabaw na lang. Kaya tinanggal ko muna. So, ayan, binalik ko na siya kasi luto na rin yung manok. Hiniwa-hiwa ko na pala. So, ayan lang guys ang aking video ngayon guys. Kain na po tayo. Ayan ang aking ulam ngayon. Yan, madalian na ulam. Salamat sa nanonood. Thank you for watching.